Hi guys! Welcome to my channel. So for today's video, gagawa po tayo ng tarang D I Y na tubigan para sa ating mga alagang manok. So this time, tuturuan ko kayo kung paano ito gagawin. So ang lahat ng mga materyales na ito ay available lang po sa ating paligid o nasa tahanan lang po natin. So kung ready na kayo, tara! So ito na guys, yung mga materyales na kailangan nating gamitin para sa paggawa ng ating D I Y patubigan. Una, yung plastic bottle ng soft drinks, lumang lubid, stick glue, and then empty ng dishwashing paste. So ang una natin gagawin guys ay bubutasan natin yung itaas ng ating empty bottle na plastic. So bubutasan natin ng dalawa or apat or tatlo, pwede na rin. Okay, so pagkatapos bubutasan din natin yung takip sa gitna. Okay. Yan.
Hindi bala.
And then ito rin ay bubutasan natin sa gitna. Yan. Okay. So pagkatapos, kukuha tayo ng lubid. And then ipapasok natin dito sa loob yung lubid. Yan. Pagkatapos, sunugin natin. Okay. Okay. Then, pagkatapos, puputulan natin yung lubid. And then, ipapasok natin ito sa may butas. Yan. So, bago natin ipapasok, lalagyan natin ng stick glue para dumikit. So, lalagyan natin ito ng stick glue. So, para hindi matanggal.
Okay. So pagkatapos, ipasok natin sa may butas. Then pagkatapos, sindihan po natin yung lubid. So para dumikit. Okay. And then pagkatapos, lalagyan po natin ito ulit ng stick glue. Okay. Yan na guys. So lalagyan natin para hindi matanggal yung takip. Yan. Okay. So tap pagkatapos, ilalagay natin yung plastic. Okay. So ito na po yung itsura niya guys. And then ito, ikakat natin ito. So ito na guys, lalagyan na natin ito ng lubid. Okay. Okay. So ito na guys, tapos na. So ito na guys, tapos na nating nagawa yung D I Y na tubigan natin. So gina nilagyan natin kanina dito ng butas sa ilalim. So ang purpose nito guys, dito lalabas yung tubig. Okay, so lalagyan natin ito ng tubig. Titingnan natin kung gagana po ito. Okay. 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 Isasara po natin. Okay, tingnan nyo guys kung gagana po ito. Okay. Yan. Yan. So titingnan nyo guys, nakita nyo. So, yan. So, ang purpose ng butas na yan ay lalabas dyan ang tubig. And then, ito po yung plastic natin na empty na dishwashing paste. So, ito po yung magsasala ng tubig. So, every time na mag-inom po yung tubig, yung manok natin, magre-refill lang ito. Pag naabot na yung level ng tubig dyan, automatic na magre-refill. Yan.
Okay. Yan. Yan. So, kung makikita nyo guys. Okay. Okay. So, yan. Every time na uminom yung alaga natin, automatic na magre-refill.
Wow.
Yan. Okay. Ayun guys, mayroon tayong nagawa na tatlo na D I Y na tubigan sa ating mga alaga. So hopefully, mayroon kayong natutunan. But before that, pag hindi ka pa nakapag-subscribe sa ating channel, please click the subscribe button and hit the notification bell para naman po kung mayroon tayong mga bagong video, updated ka. So, bye-bye!